Magandang tanghali, Radyoman Elmar. Nagsampa na umano ng kaso ang aktor na si Carlo Aquino laban sa vlogger na si Trina Candaza para sa visitation rights sa anak na si Enola Mithi. Ito ang napag-usapan sa YouTube vlog ng talent manager at showbiz columnist na si Ogie Diaz sa Showbiz Update. Usap-usapan kasi sa social media ang kumalat na larawan ni Carlo, kargang anak na nakitang nasa Quezon City Regional Trial Court nitong Biyernes at nabanggit nga nitong nag-file siya ng kaso laban kay Trina. Panimula ni Ogie sa kanyang vlog, tatay rin siya at hindi dapat ginugulo ang relasyon ng anak sa tatay o man sa ina. Say pa ni Ogie, hiningan niya ng reaksyon si Trina hinggil sa nasabing issue pero tumanggi si Trina na magsalita at piniling manahimik muna alang-alang sa kanyang anak. Matatandaan noong in-interview ni Ogie si Trina noong Enero ngayong taon ay sinabi nito na okay lamang sa kanya na kukunin ni Carlo si Mithi at kasama ang pamilya ng aktor dahil kadugo naman nila ang bata. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Diyosa Yan, Tatak RMN.